Sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin. Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to.
Nako, first day pa lang ng show.
Ako lahat. Maawa kayo sa akin.
First day pa lang ng show ha. Ganito na yung issue, ganito na yung nangyari. Nako, mawawalan to ng mga ano, mawawalan to ng mga endorsement, mga sponsors, mga ads, at saka next nun, magko-close na naman yung show niya. So yan, balik tayo. So yan.
Naiintindihan niyo ako bakit ho ako minsan. Ayun, dumaan si Russell.
Ayan.
Russell, dumaan ka sa camera.
So may staff na dumaan sa camera at habang nagsasalita si Willie Revillame live, dumaan yung staff, pinagalitan na naman in national TV. Yan.
Dumaan ka sa camera. Oo. Pakinig muna kayo. Naiintindihan niyo ba ako bakit ako nagagalit? Yan po ang problema. Pag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot.
Nako, tanggal na naman yun.
Di ba? Tapos sasabihin niyo, mayabang na naman yan, binabash niyo ako. Kasi pinapaganda ko ang programa. O, kita niyo. Di ba? Para malaman niyo lang ho, para maintindihan niyo, nire-rehearse namin to ha. Pag nire-rehearse, nagkakamali pa kami, bakit? Tapos sasabihin niyo, papagalitan na naman niya, binabash niyo ako. Nakita niyo, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor director yan, may headphone yan. Hindi, gusto ko lang maliwanag.
Floor director.
Kasi ako nagiging kawawa't mayabang arrogante rito sa show na to. Pero kung nakikita niyo, pati music lahat. Hindi niyo ba nakikita? Oh, music, oh ano. Maawa kayo sa akin. Lahat ako nag-iisip para sa inyo. Hindi ba?
So, yun mga kautal, no? So, parang ang daming ang anger issue ni Willie Revillame.
Oo, salamat ha.
Diba? So, panoorin pa natin dito mga kautal, no? Yung show ni Willie na kung saan ay live talaga in national TV na pinapagalitan ni Willie yung mga staff niya dahil nga sa kapalpakan. So parang in a way na negative ito sa mga tao dahil nga sa binabash or pinapagalitan ni Willie Revillame yung mga staff niya sa national TV. So panoorin natin to ha. Will to Win na galit yan.
Dali. Eh bakit kasi hindi niya na nilagay niyo kanina?
Yan, wait lang. Ito pa, ito pa, ito pa.
Facebook at YouTube.
Itong kanta. Ito po ay yung kanta, yung kanilang music.
Facebook at YouTube.
Yan.
Para sa ating Hello Willie. Tuloy-tuloy lang kayo. Ang importante, nagsimula na tayo. Tuloy-tuloy ito. Diyan lang kayo. Magbabalik!
Sandali! Pagbabalik ang
Makikita mo dito na si Willie Revillame parang ano siya, disappointed siya. Tingnan niyo yung pag-exit niya sa ano, sa video. Ayan siya, oh. Diba? <laughs> So galit na galit si Willie Revillame.
Tuloy-tuloy lang.
Yan.
Sana naiintindihan niyo ako.
Yan.
Tayo, wala muna tayo spin.
Kita.
Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin. Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na to.
Nako, first day pa lang ng show.
Ako lahat. Maawa kayo sa akin.
First day pa lang ng show ha. Ganito na yung issue, ganito na yung nangyari. Nako, mawawalan to ng mga ano, mawawalan to ng mga endorsement, mga sponsors, mga ads, at saka next nun, magko-close na naman yung show niya. So, maano naman, mag-ending na naman yung show siya dahil sa anger issue ni Willie Revillame, dahil nga hindi niya kayang kontrolin yung kanyang galit in national TV, 'di ba? So negative feedback, negative impact ito sa kanya, 'di ba? So kung ako ang endorser or mayroon akong produkto na pinapa-endorse kay Willie dahil sa Will to Win, ay magdadalawang isip talaga ako kasi magiging ano 'yun, magiging epekto 'yun, may epekto 'yun sa produkto ko dahil nga sa mga asal o sa mga ginagawa ni Willie Revillame sa national TV. So, alam mo na natin ngayon, ng mga netizen, mga tao ngayon ay parang kung makitaan ka lang ng mali, bash agad, di ba? So, dapat talaga maging <clears throat> control tayo, compose tayo sa ating emosyon. Kung pwede natin silang pagalitan sa likod ng camera, di ba? Sa private, may meeting naman eh, na tinatawag, di ba? So, dapat niya doon niya sinasabon, pinapagalitan, normal na yun na pagalitan para at least maging okay yung show. Tama naman siya na gusto niya maging okay yung show, pero dapat naman talaga nasa tamang lugar. So, ano masasabi niyo sa video nito, mga kataso? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay tayong lahat. Mabuhay!